Lo, ayun o.
Ang hindi niya inaasahan. Nang walang ano-ano'y, bigla na lamang itong umangkas sa kanyang likuran.
Lo.
Siyang dahilan para humarurot sa lugar.
Paano takot?
At bago tayo magpatuloy sa video, sa puntong ito ay batiin muna Buhat Ambon sa mga pagkakataong ito.
Hello?
Pero ang kapansin-pansin, ang animoy dalawang nilalang na nakatayo sa magkabilang bahagi ng poste.
Takot ako!
Ang nilalang
Takot ako!
Ayun na, ayun na yung mumu.
Ang dalawang nilalang ay nakasuot ng mahabang kulay puting kasuotan. Kapansin-pansin din ang sabay kilos na animoy nagsasagawa ng ritual.
Tago! Tago na kayo. Bea, anak. Ayan, nagagawa ng baluti, oh. Ayan na, mumu. Ah, kala mo talaga alam niyo yung pinapanood mo. Ayan na, tago! Ah! Hello!
Sa bahay naman na ito ng isang babae,
Tama, tago din siya, oh.
ang masamang
Si Sebastian, oh, takot na takot ang puta.
Ng hating gabi.
Lala. <laughs> Ayun na, takbo! <laughs> Si Bea, mamontog ha.
Maririnig sa video ang galit ng aso.
Hello.
Pero ang pinagtataka ay hindi nila makita kung nasaan ito. Nararamdaman ng kanyang alagang aso.
Ayun na. Ay, skip na, skip. La, ayun na. Bea, Bea, nakatago ka, nak? Ha?
Tago! Tago!
Ayan na, nak, sa likod mo.
Isang animoy kamay ng halimaw ang kanyang nasaksihan sa gabing iyon.
Kamay mo, Neng, Neng, kamay mo. Hindi makita. Ayan na, tago!
Nagpunta ang
Si Sebastian, oh, layo. Takot na takot ang puta.
Siya.
Nakatakot mo. Teka na. Ba't tenga tinatakpan mo? Dapat mata.
Game ko yun kasi!
Baliw ang puta.